Pinakamainit na tapatan, jaw-dropping plays, umaatikabong bakbakan, at mga latest updates sa mundo ng sports. MBC Network News Matchpoint.
Sa mundo ng basketball, dinomina ng Gilas Pilipinas ang koponan ng Bahrain sa pagsisimula pa lang ng 19th Asian Games campaign. With a huge gap score of 89-61, nakuha nito ang unang panalo sa torneo matapos ang tight opening sa first quarter. Tuluyan nang nakadistansya ang Pilipinas sa Bahrain, closing out the half to 51-33. At tuluyan nang nakuha ng Gilas ang momentum, ending the game with 38-point lead sa pangunguna ni Ange Kouame at CJ Perez with both 15 points. At sinamahan pa ng another impressive performance from the naturalized player Justin Brownlee with 14 points and 9 rebounds. Samantala, si Maytham Jamil Madi Almowathin naman ang nanguna sa Bahrain with 14 points and 3 assists. Bukas, makakatapat ng Philippine Men's National Basketball Team ang Thailand na siyang natalo ng koponan ng Jordan sa pangunguna ni Rondae Hollis Jefferson. Sa September 30 naman, magsasara na ang preliminary round kung saan huling makakalaban ng Pilipinas ang Jordan bago makaabante sa next round. At yan ang match point mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito si Millie Borja, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.